Ito guys, nakikita mo ang parisan na katapat ni Diwata. Iniihaw nila yung kanilang mga karne <clears throat> tulad ng mga pork. At meron din silang beef.
Sa parisan ni
Ito marami din kumakain. Ayan, click na rin sila. At may mga foreigner pa yung makikita ninyo. Ayan. May foreigner pa na kumakain. Ang pangalan ng kanilang parisan, ayan, Encanto. Encanto. Kalaban ng Diwata. Ayan, Encanto. Madami na rin kumakain. Ano din,
Boss, nagkatry po tayo, boss.
unlimited rice din. May soft drinks din. Gaya-gaya kay ano, gayang-gaya kay Diwata. Makikita mo, masarap din yung sabaw nila.
Ano lang te ah?
Masarap din, unlimited rice. Pwede kang pumili kung gusto mo yung beef. Meron silang beef, meron silang barbecue. Dito si Madam, siya yung may-ari. Yan, ang haba ng pila ng kanilang parisan din. Mga nagtitinda sa labas, pero ito kasi hindi sila hinuhuli. Kagaya ng pwesto dati ni Diwata. Kumain din kasi kami dyan. Kumain muna kami bago ko to kinuhanan. Ayan, madami din, mahaba din yung pwesto nila. Madami din sila, maayos at medyo malinis din naman. Maganda pag kumain pagkagabi, pero pagka-araw kasi medyo ano kasi mainit. Yan yung kay Diwata sa tapat niya lang. Okay din naman, puno pa rin ng tao, mahaba pa rin pila, blockbuster pa rin, malakas pa rin talaga. Kasi nga,
Yun oh. <laughs> Si ate oh.
unli rice. <laughs> Ito si ate yung nagtitinda dyan sa labas.
<laughs> Huwag ka na mahiya.
Shoutout nga sa pala sa kanya.
Isasama kita.
Nagtitinda kasama yung tatay niya.
Oh.
Ayan o, medyo mahihain pa siya.
Hi ka naman dyan.
Kasi nakuhanan siya ng video. Kasi andun nga siya sa may ano ng point ng kay Diwata eh.
<laughs>
Ayan. Malakas din ang kay Diwata. Malakas pa rin talaga. Kaya shoutout kay Diwata. Sana lumakas pa yung pares mo. Pareho-pareho masarap ang ano nila. Magkaiba yung style pero pareho masarap. Pareho naman, pasok na sa panlasa kung 100 lang yung ano. 100 yung presyo. Ito, madaming kumakain. Goods na goods naman din yung lasa. <clears throat> Kung sa 100 na, lamang ka na, panalo ka na rito. Pero sana pakiusap ko sa mga kumakain, ano. Hindi porket only rice, kuha lang ng kuha at hindi mauubos, minsan mahigit pa sa kalahati natitira. So sayang ang bigas, maraming nagugutom. Yun lang.